twelve.
Bumalik sa fifteen, oh.
Yun nga sir, paulit-ulit. Alright, yan. Meron tayo dito ng uh, Samsung. Nabalik lang sa fifteen. Pag-spin. Check natin kung saan may problema. Mahimik na yung mga alaga ni Ma'am. <laughs> So, ito yung uh, active dual wash na digital inverter. Tapos, uh, ang problema nito, pagsapit ng spin kanina, ang uh, nangyayari, uh, nag-i-stay lang dun sa twelve, tapos babalik sa fifteen. Pagka nag-jump sa twelve, pabalik-balik lang. fifteen, twelve, fifteen, twelve. Tapos hindi siya magtuloy ng spin ng ikot yan. Ngayon, uh, na-check natin yung problema, tapos yan. Dire-diretso na yung ikot, uh, nasa eight na siya. Tapusin na lang natin, tapos okay na yung unit. Boss Knuts! Nagawa na natin ito isang unit. Uh, ang problema nito yung uh, bumabalik yung oras pero hindi siya bumabalik sa spin. Yung Samsung na ten kilograms. Tapos uh, ang problema nito isang manual nila. Yan, nag-select tayo. Dito lumalagotok oh. Yan oh, lumalagotok. Hindi yan ano, hindi nagre-reverse. Ganyan lang yan. Stuck up yan, <laughs> ganyan. Kawawa ang damit. Sige, check namin. Tapos update ko kayo pagka na-check natin. Alright! Yan, uh, ang problema nito kanina, hindi yan na uh, nagre-reverse. Yan. Lalagay tayo ng tubig ngayon. Yan, oh. Nagre-reverse na yan. Bali yung na rin ito, ito yung kanyang wash timer. Yan. Nagpalit tayo ng wash timer. Tapos, oh, ano napalitan natin? Uh, nag-clockwise na to, clockwise, uh, counterclockwise. Okay na yung unit. Pwede sila maglaba. Bali, dalawang unit. Ito. Saka, ito. Okay na. Let's go, nuts! Ito yung uh, unit na ginawa natin. Uh, bumabalik dun sa oras, pero yung sa rinse hindi siya bumabalik. Bumabalik lang siya sa fifteen. Tapos, magja-jump ulit ng twelve. Babalik ng fifteen, magja-jump ng twelve. Yan. Nag-spin na yung unit at uh, nakita natin yung hall sensor lang may problema. Tapos ito yung uh, pangalawang unit, yung L G. Yan. Yung problema nito, uh, isa lang yung rotation. Puro uh, counterclockwise lang. Hindi siya na nagka-counterclockwise. Clockwise. Bali, nagpalit tayo nitong uh, wash timer. Gumagana na yung unit yan. Oh. Pa-forward na yan. Nagre-reverse na rin. Okay na yung unit pangatlo. Peace out. Boss Nuts!